Isang makulimlim na ulit mga paps, itong araw na to. Bubuksan naman natin ngayon yung pangalawang parcel na in-order ko rin sa online. Ayan. <clears throat> Mura din ito, kumbaga sale din siya. Tsaka ano, may kwento rin ito bakit bumili ako ng ilaw na ganitong maliliit tsaka mura. Ayan. Tsaka na-experience ko na pwede siyang tumagal. Ayan. Hindi ko na patatagalin pa at bubuksan na natin. Bumili ako ng ilaw sa Shopee na nagkakahalaga din na 25 yata, tsaka 22, parang mga ano, basta na hindi siya aabot ng 30 pesos. Ilaw siya. Bali, dalawang klaseng ilaw yung binili ko. Yung ganitong klaseng ilaw, ayan. Apat na piraso ito yung binili ko eh. Tapos, yung isang ilaw, ganito yung itsura naman. Ayan. Ganitong itsura yung binili kong ilaw. Bakit ako bumili ng ganitong ilaw? Kasi nung pumunta ako sa Atimonan, Quezon, subok ko na yung ganitong klaseng ilaw eh. Bali, 10 kami pumunta sa Atimonan, Quezon, doon sa nagbitukang manok muna kami doon sa Quezon, doon sa Old Zigzag Road. Tapos dumiretso kami doon sa hindi ko na maalala eh. Parang private resort dito sa may Atimonan. Marami akong dinilang ilaw doon na mas mahal. Mas mahal siya, pero maagang naubos yung battery. Meron akong isang dinala doon na ganito din. Nag-iisa pa ito ah. Nag-iisa pa. 10 kaming lumarga noon. Iba-ibang lugar. Ako lang yung mga taga Rizal na sumama. Tapos, Yung ilaw na to, nagtataka ko bakit tumagal. Sa awa ng Diyos, hindi kami inabutan ng ulan doon sa biyahe namin, sa ride namin. Dahil maganda yung panahon. Nag-start kami ng mag-ride. Nagkita-kita muna kami sa Luneta, sa Kilometer Zero. Kasi yung mga kasama ko, manggagaling pa ng Tondo, Navotas, Caloocan, yan. Yung isa, yung mayroon taga Quezon City. Kumbaga doon na lang kami nagkita-kita sa Kilometer Zero. Yan. May mga dala din ako na ibang ilaw. Kaso, mas maagang nalobat to. Pero yung ganitong klase na ilaw, tumagal sa akin. Meron, ang dala, may tatlong piraso ako na dala-dala na ganito lang. Ayan. Tumagal siya. Mula Kilometer Zero, binaybay na namin yung Pasay, Parañaque, ayan. So, maliwanag pa yun. Basta pagsapit namin ng Alabang, tama ba Alabang? Doon medyo madilim na. Inabot na kami ng dilim. Yun, binaybay na namin yun, dire-diretso na kami. Doon ako nagsindi ng mga ilaw. At ito yung pinakatumagal sa akin na nakasindi. Yan. Nakasindi. Pagdating namin doon sa may bayan ng Pagbilao, Quezon, may mga ganito pa akong natitira na nakasindi. Pero yung ibang mga ilaw na medyo mas malalaki dito at medyo mas mahal, ubos ng battery, hindi na siya umilaw pa. Yan. Yan. Parang ganito lang. Ganyan lang klase yung pinili kong mode ng ilaw niya. Meron itong steady. Teka lang ah. Yan. Meron siyang steady. Yan. Steady na ilaw. Yan. Meron siyang ganito. Parang running light naman. Yan. Running light. Yan. Tapos ito naman yung parang blinker. Pero mabilis. Yan. Tapos, ganito din, running light ulit. Yan. 4.
Ayan. 4 moves lang yung ano niya. Yung dito sa ilaw. Ito yung ginamit ko nung inabutan na kami ng dilim dito sa Alabang. Basta parting Pasay na yata yung inabutan kami dilim. Ganito yung mode na ginamit ko sa mga ilaw ko. Yan. Sa ganitong klaseng ilaw pala. Yan. Tumagal ito hanggang Pagbilao, Quezon. Yan. Kaya kung bibili kayo nito ng sabi na natin 5 piraso, sabi na natin 3 o 6, sabi na natin kahit 6 na piraso sa batalya ninyo, 3 sa kabila, 3 sa left side ng gulong nyo, 3 sa right side ng gulong ninyo, sa may ano mismo doon sa pinaka frame nyo ikakabit, hindi mismo sa gulong Malayo-layo mararating nito. Di bali na maging baduy kayo tingnan ng ibang tao na ay, ang daming ilaw, parang Christmas tree na nagbabike. Maraming ilaw pero more visibility ka na nakikita ka sa daan, lalong-lalo na sa mga sasakyan. Yan. Bali, kinuha ko nito isang dalawang pula, tapos may puti pa ako. Yan. May puti ako. Tapos, yun, meron naman isang klase niyan na ganito itsura, multicolor siya, marami siyang kulay. Hindi lang iisang kulay niya. Teka, hanapin ko. Parang wala yata dito. Ayan. Wala, hindi ko mahanap yung isa. Ayan, bali doon tayo sa isang klaseng ilaw na ipapakita ko sa inyo. Ito, mura din ito. Mas common yata ito sa mga motor. Sabi nila, kinakabit daw ito sa mga ilalim ng motor nila para <clears throat> may nakikitang ilalim din yan. Yan, maraming kulay nito, 5 din eh. May green, blue, ayan, yellow. Ayan, tatlo na, tatlong kulay na. Violet or pink. Ano sa tingin niyo mga paps? Anong kulay ito? Green. Tama ba? Green or blue? Parang blind color na yata ako ah.
O, yung pula. Ayan, apat na kulay. Ayan. Ito yung mga binili ko sa Lazada nung 11/11. Ayan, ngayon ko lang ulit ngayon ko lang talagang, ngayon lang ako may pagkakataon na gawa ng video to at i-share sa inyo. Yan. Nasa inyo naman eh kung anong mas kung ano yung mas prepare ninyo na ilaw. Ayan. Pero mas maganda kung siyempre doon pagdating sa night ride, doon sa pagdating sa ilaw, lalo na yung mga ilalagay nyo sa likuran ng bike, yung talagang siyempre tamang pansinin kayo, tamang kumbaga tamang liwanag kumbaga. Okay lang na maging baduy, eh importante talaga na makita ka sa gabi. Mahirap yung hindi ka napapansin ng tao na o ng mga sasakyan na wala kang ilaw or kakunti ang ilaw mo. Sa dami pa naman ng ilaw mo na ganito. Kaya lang. Sa dami pa naman ng ilaw na mailalagay mo doon sa likod, imposible na hindi ka pa makita. Bukod doon sa helmet mo, maglalagay ka rin ng ilaw. Sa likod mo, maglalagay ka rin ng ilaw. Tapos naka reflectorized vest ka pa. Eh, ewan ko na lang kung hindi ka pa mapansin. Okay lang yun dahil mas importante, kitang-kita ka sa gabi, pansinin ka. Ayan. Okay lang na tawagin kang baduy. Eh, ang importante doon, yung safety mo naman. Ayan. Marami pa rin kamote sa daan, kaya yun din ang iniingatan natin. Yun, bali na, i-share ko rin yung seller nito kung saan ko nabili. Kung di ako nagkakamali, kung parang 25, ito 25 pesos ang isa. Kung 25 pesos isa, tapos ito naman 22 pesos or alin sa dalawa, baka nagkabaliktad lang ako ng presyo. Ayan. Tested ko na to na pang malayuan na long ride. Ayan. Talagang tumatagal ito. Okay, hanggang sa muli mga paps, sana meron kayong nakuhang idea sa akin na mga ilaw. Yan. Okay lang na bumili din kayo ng mamahalin, tapos syempre yung mamahalin din, hindi naman natin masasabi na 100% na waterproof. Ito, okay lang to kahit na mabasa o lumubog yung bike ninyo. Halagang 20 pesos lang, eh, bili ka na lang ulit ng bago. Ayan. Okay, mga Repa Pips, hanggang sa muli, ride safe, lagi magsuot ng helmet.